Alipin ka ba ng negosyo mo or ng trabaho mo? Ako po si RP ng Gym Depot. Gandang araw po. So, alam nyo, bihira sa atin kasi ang nakaka-realize na yung trabaho at negosyo natin, although yun ang nagbibigay ng pang-araw-araw na pangangailangan natin, inaalipin tayo niyan. Totoo yun. Lalong-lalo na pag nagnegosyo ka. Kasi yung ibang tao, ang iniisip nila pag nagnegosyo ka, maganda na yung buhay mo kagad. Hawak mo yung oras mo. So, malaking misconception to, lalo na kung ikaw yung tipo ng negosyante na self-employed. Ayan. Kasi magkaiba yung negosyante at self-employed. Although, pareho silang maaring nagnenegosyo or maaring pareho silang hindi nagtatrabaho sa isang employer. Okay. Pero malaking, malaking diferensya yan. Okay. Bigyan ko kayo ng example. Dito sa Gym Depot, self-employed ako dito. Self-employed ako dito. Ang ibig sabihin nun, etong mga gawain sa negosyo kong ito, hindi to basta-basta tatakbo nang wala ako. Okay, lahat halos ng trabaho na delegate ko na sa iba't ibang mga tao ko. Pero karamihan, kagaya ng problem solving, marketing, at iba pa, ako pa rin ang gumagawa nun. So kung wala ako, hindi tatakbo tong negosyo na to. So dito tali ang oras ko. Dito alipin ako ng negosyo ko. Pero yung may sarili kang negosyo, kagaya ko sa Gym Republic, yung Gym Republic tatakbo mag-isa nang wala ako. So nakita niyo yung diferensya nung self-employed at saka yung negosyante. So ngayon, ang tanong dito, kagaya ko, dito sa Gym Depot, sa paggawaan ko, kinakain nito majority ng oras ko. Actually, alas 8 ang pasok ko dito hanggang alas 5. Pero honestly, gumigising ako ng bandang alas 4, alas 5 ng umaga, natakbo na yung utak ko. So gumagawa na ako ng iba pang mga plano kung ano gagawin ko today or magsasagot na ako ng ibang mga inquiries. Uuwi ako. Pag uwi ko sa bahay, may mga tumatawag, nagsasagot pa rin ako ng mga chat. So, alam mo yun, talagang hindi natatapos eh. Yun yung kalimitang problema sa Sa self-employed. Okay. Kasi kakainin nito yung oras mo. Pinaka-perfect example nito, ito papakita natin sa screen. So ito, may nag-comment sa atin. Sabi ni Sir, may apat siyang negosyo. Meron siyang itlugan, meron siyang tapsilugan, meron siyang bakery, at meron siyang gym. Pero sa apat na yan, yung gym daw ang pinakamaliit ang kita. Agree ako doon. Agree ako doon. Tama naman yun. So ngayon, maari kasi na ang ibig sabihin ni Sir is pinakamaliit ang sales. Okay. Pero granting na, kasi magkaibang sales sa kita. So granting na na pinakamaliit yung gym. Pero doon sa sinabi ni Sir, kumikita yung gym. Maliit lang. 'Di ba? Pero ito ngayon, ito yung di na-consider ni Sir. Okay, balikan natin yung tatlong negosyo. Meron siyang tindahan ng itlog, may tapsilugan, may bakery. Okay. So bakery, Sir, anong oras nyo kailangan gumising sa umaga? Alas 4 para mag-ready ng mga pandesal. Siyempre, kasi maaga nagtitinda yan. Maraming nabili ng almusal sa umaga. So alas 4 pa lang, masa ka na. Okay. Tapos, yung tapsilugan mo, siyempre hanggang gabi yan. So kalimitan, nag-aalas 10 yan. Diba? So, gising ka ng alas 4, yung business mo, open ng alas 4, alas 10, nagsasara. In between, may tindahan ka. Siguro yung tindahan mo, alas 8 hanggang alas 5. Okay. Pero yung tatlong negosyo na sinasabi ko, kailangan mo tutukan yon, di ba, sir? Kagaya ko, itong Gym Depot, kailangan kong tutukan to kasi may mga inventaryo ako rito, may mga bakal ako rito, may mga binabayaran ako rito, di ba? So, si sir, sigurado ako binabantayan niya. Bakit? Mas lalo siya kasi yung bakery niya, yung itlog niya, yung tapsilugan niya, lahat yan, may mga ingredients na pwedeng makupitan, pwedeng mawala, di ba? Pwedeng kunin ng mga empleyado niya. Or, okay, so pagpalagay na natin, hindi na nakukupitan. Pero yung tatlong business na yon, kailangan nun na ma-replenish yung mga inventories na nabebenta. Siyempre, nakabenta ka sa bakery mo, nakabenta ka sa itlogan mo, nakabenta ka sa tapsilugan mo. Meron ka lang inventaryo dito. Pag naubos to, bukas, makalawa, bibili ka na naman. So yung cycle nun, paulit-ulit. Bili ka ng raw materials, benta, bili uli raw materials, benta. Forever na ano yan. Forever na cycle yan hanggang bukas yung negosyo mo. Pero sir, kung napapanood mo to, Pasinungalingan mo yung sasabihin ko ngayon na yung gym business mo, hindi mo kailangan tutukan yun. Kasi, una, walang inventory mawawala sa'yo. Hindi naman ako makukupitan ng ano dyan eh, ng barbell. Hindi ako makukupitan ng bench press. Di ba? As a matter of fact, merong pwedeng gawin ng gym business na hindi pa pwedeng gawin ng tatlong mong business. Sa gym business, pwede ako manlibre na isang buong barangay nang hindi ako nalugi. Imposibleng mangyari yan doon sa tatlong business mo nang hindi ka malulugi. So, ang punto ko lang, maaring malaki yung benta mo doon sa ano mo, sa mga negosyo mong yon, pero kailangan mong i-consider na kailangan bayaran mo yung panahon mo na ginugol mo doon kasi tinutukan mo yung negosyo na yun eh. Hindi katulad ng gym. So, okay, isa pang comparison. Kunyari, ang benta mo sa bakery, kunyari lang, 4,000 isang araw, 4,000 isang araw. Samantalang sa gym mo, 1,500 lang isang araw. Pero kailangan mo ibawas yung sa 4,000, kailangan ibawas mo doon yung ingredients mo. Kuryente, harina, asukal, asin, trabador, etc., etc. Baka at the end of the day, mahigit kalahati ang nawala doon. Kung 4,000 yung benta mo, baka mamaya 2,000 lang ang matitira sa'yo pag binawas mo yung mga kapital mo. So, although 1,500 yung kinita mo sa gym at 2,000 yung natirang kita mo sa bakery, sipin mo, yung gym, iniwan mo lang dun eh. Pero yung 2,000 na kinikita mo sa bakery, nakatutok ka doon. Kailangan mong bantayan yun. So nakita mo yung diferensya. Ito yung sinasabi ko na doon sa apat na business ni Sir, doon sa tatlong business niya, alipin siya. Alipin siya ng negosyo na yon, pero doon sa gym business na yon, hindi siya alipin. Hawak niya ang oras niya. Again, siguro hindi naman kayo kukontra sa akin na pag sinabi ko na ang time, ang pinakamahalagang commodity. Siyempre kasama yung health, pero yung time kasi na precious commodity, hindi natin na-appreciate yan. Not until matanda na tayo or mamamatay na tayo eh. Pero kailangan mo i-consider yung panahon na ginugugol mo. Ngayon sir, ito naman. What if, kunyari lang, na kumikita ka ng 1,500 doon sa gym business mo, kumikita ka ng 2,000 neto ha, neto. Kumikita ka ng 2,000 sa Tapsilugan, kumikita ka 2,000 sa bakery, kumikita ka ng 2,000 doon sa tindahan ng itlog. So, 6,000 yun. Tapos 1,500 lang sa gym. What if, kunyari lang, isara mo ngayon yung tatlong business.
Tapos magtayo ka ng tatlo pang gym na kumikita ng 1,500, 1,500, 1,500. Mas maliit ngayon yung kikitain mo, di ba? Kasi dati, 2,000, 2,000, 6,000, yung 2,000, 6,000 plus 1,575. Pero ngayon, 1,500, 1,500, 1,500, 6,000 na lang kumpara sa 7,500. Pero ito ngayon yun, sir. Doon sa kinikita mo sa apat na gym, hawak mo na ngayon yung oras mo. Hindi mo kailangan gumising ng alas 4. Hindi mo kailangan magsara ng tapsilugan ng alas 10. Di ba? So ngayon, ito ngayon yun. So kung meron kang apat na gym at hindi ka alipin ng negosyo mo, isipin mo, ano ngayon ang magagawa mo doon sa sobrang oras mo. Di ba? It's either, pwede ka ngayon magsimula pa kung gusto mo lang, kung trip mo pa rin parusahan ang sarili mo, gusto mo magsimula ka pa uli ng isa pang business, umpisa mo uli yung itlogan mo, <laughs> umpisa mo uli yung tapsilugan mo, at saka yung bakery mo. Mas dadami kita mo. Pero ang punto ko lang ngayon, may apat na gym ka na hindi mo na ngayon inaasikaso. So, ang punto ko lang, kung hindi ka alipin ng negosyo mo, mas may panahon ka ngayon sa pamilya mo at sa sarili mo. Minsan lang tayo mabubuhay sa mundo. Napakahirap niyan na balang araw, nakahiga ka na, may sakit ka na, at iisipin mo ano yung mga bagay na pinagsisihan mo. Marami kang bagay na hindi nagawa dahil inalipin ka ng negosyo mo. So, ngayon kapatid, hindi na ako makikipagtalo kung maganda ba, kung kikita ka ba ng malaki sa gym, kikita ka sa gym. Sigurado ako, dahil maraming successful dyan. Pero, sinisigurado ko, yung gym business mo, kung alam mo kung paano patatakbuhin, hindi ka alipin ng gym business mo. Policy RP ng Gym Depot, magandang araw po.